Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong January seven, twenty twenty-four at January eight, twenty twenty-four. Ayan mga idol, at bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ang mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada update ngayon pong January seven. At ayan, umpisahan natin dito tayo sa January. Ayan ay one at siyete sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one. zero plus seven is seven. At two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. one plus seven is eight. At seven plus six is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. eight plus thirteen is twenty-one. Ito po yung unang numero natin dito. Meron po tayong twenty-one. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. Ayan. one plus seven plus six is fourteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen, twenty-one o kaya naman po ay twenty-one, fourteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian, ito pong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin ito, yung mga yan. Pero bago yon, dahil two digits po sila, simplify muna natin yung fourteen at saka twenty-one. Ayan, dito po sa fourteen, ayan, one plus four, ayan ay five. At sa twenty-one naman, two plus one is three. Ayan, ito po yung isusumada natin dyan, five tsaka three. At unahin natin yung five na isumada. Dito sa five, kunin muna natin itong fourteen.
Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan yung thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. And mga idol, yan po yung sumada natin sa five. At dito naman po sa three, dito po sa three, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin dyan ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin po dyan ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa three. At ito po yung mga sumada natin na o mga numero po natin na pwede po nating pagpilian dito sa sumada sa petsa natin para po ngayong January seven. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, three, twenty-one, thirty, twelve, at thirty-nine. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga yan. At dun sa ating sample naman, kinuha natin ang twelve and twelve and twenty-three. Then twenty-one and five. At three and fourteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong January seven. Ayan, meron tayo ritong twelve twenty-three, twenty-one five, at three fourteen. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin yan, pwede, pwede niyo rin pong matayaan. Pwede rin kayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Kaya na pong bahala kung ano pa po yung mga personada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January seven, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ito ngayong January eight. At ayan mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa January. Ayan ay one pa rin po tayo rito. Uh, eight sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, ganun pa rin. Simplify muna natin yung mga numero natin ito.
Ayan, one, zero plus one is one, zero plus eight is eight, two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, add lang po natin. one plus eight is nine, at eight plus six is fourteen. Ayan, sa bandang baba din po, nine plus fourteen is twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-three. Ayan, at yung pangalawang numero natin, kapares, ayan, dito pa rin po yan sa gitna. Ito, tat-, yung tatlong numero natin dito, combine pa rin po natin yung mga yan. one plus eight plus six is fifteen. Ito po naman yung ating pangalawang numero o kapares. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. fifteen twenty-three. O kaya naman ay twenty-three fifteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin ito. At uh, two digits din po yung mga numbers natin, kagaya po rito sa kabila. Simplify din po natin yung dalawang number na ito bago natin yun isumada. At unahin natin yung fifteen. Dito po sa fifteen, one plus five is six. At sa twenty-three naman, two plus three is five. Ayan, ito naman ang ating isusumada ngayon, sais tsaka singko. At unahin po natin ang sais. Ayan, dito po sa sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin ang thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At pwede rin ang twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa, sa sais. At isunod naman po natin yung singko. Dito naman po sa singko, kunin muna natin itong twenty-three. Ayan, sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin ang fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At ay thirty-two, ayan, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin sa singko. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong January eight. Ayan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunado po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang fourteen, fourteen and twenty-four.
Then six and twenty-three. Then fifteen and thirty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January eight. Meron po tayo ritong fourteen twenty-four, six twenty-three, at fifteen thirty-two. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon din po dito. Na kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin yan, ay pwedeng pwede rin po matayaan itong mga kombinasyon natin napili. O kaya naman, pwede kayo magdagdag. O kaya dito sa taas kumuha. Ayan, sa mga naka-encircle natin mga numerong ito. Rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada po natin. Mga kombinasyon po ang mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January seven at January eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.